So tapos na po natin siyang ihalo. So isasali na po natin siya sa ating sprayer. So ganun po ang ginagawa natin para halong-halo talaga yung gamot o herbicide na gagamitin natin rather. So ito po yung binili natin na gamot o herbicide para sa pamuksa natin sa ating damo sa palayan, ano? Ito po ay 250 ml at mayroon na po siyang kasamang Surfas. Ito po yung ipangahalo natin dito sa Postherb. Contain trisiloxane, alkoxylate, allyl ethoxylate. Ito po yung ihahalo natin dito sa herbicide na Postherb 10% SC. Yan. So minix na po natin siya, no? Pinagsama natin, nilagay natin dito at shinake natin, hinalo natin upang maghalo yung Postherb at saka yung Surfas na chemical, no? At ito yung susukatin natin na ipang-a-apply natin para doon sa ating palayan o damo sa palayan. At dahil po may nakita tayo na mga broad leaves o yung mga damo na hindi po kayang patayin ng ibang herbicide, ay kumuha tayo ng 2,4-D. So hahaluan natin at least 10 ml na 2,4-D yung ating i-spray na herbicide. Kasi po yung mga water spinach or kangkong ay hindi kayang patayin ng ibang herbicide. So 2,4-D po ang ating pamuksa. At meron din po yung mga ibang broad leaves na hindi kumbaga mga sili-silihan sabi nila, at saka iba pang uri ng damo sa palayan ay mabisa po itong 2,4-D. So hahaluan natin po siya mga kasulibay. Balik tayo sa Postherb, no? Ang ano po nito ay paghahalo po nito, ang pagtitimpla ay 25 to 30 ml per 16 liter of water. Pero pwede po natin siyang dagdagan ng kaunti, taasan, pwedeng 35 ml upang higit natin na masiguro. Pero recommended po nila talaga ay 25 to 30 ml para sa isang load o 16 liter of knapsack sprayer. Hindi po natin na gaanong Nabantayan itong ating bukid. Basta nag-apply tayo ng fertilizer ng nakaraan, first coating, ay hindi na natin na gaanong nabisita at hindi natin nabantayan yung damo. Kaya po ito mga sulibay, ang ating bukid ay napakaraming damo. Ayan po, oh. Kung inyong nakikita, yan po ang sisipsip sa fertilizer na isinabog natin. So, although kahapon nagpasabog ako ng fertilizer, kung nakikita ninyo, ayan, mayroon pang natitirang mga fertilizer. At kailangan mapuksa natin itong damo. So sasabayan natin siya ngayon ng application ng herbicide. Ang ating gagamitin na herbicide ay Post Herb mga kasulibay. So ayan, oh, ang kapal ng damo mga kasulibay. Ito po yung tinatawag namin dito sa sambal na lusa. Madali lang pong patayin ito. Maraming uri ng herbicide ang pwede nating pamuksa, pero ang susubukan natin ngayon ay ang Post Herb na siyang sinasabi nila na medyo latest pa kaysa mga naunang herbicide at siyang ating susubukan na i-spray sa ngayon. So, malago-lago na po itong ating palay. Sa ngayon ay saktong 1 month na po siya. 1 month and 1 day. Yung kasi itinanim po ito noong June 28, transplanted po. So ngayon ay 29 of July na po. So spray na po natin ito ng herbicide, no? So ayan po, 30 ml siya na ating inilagay, pero dinagdagan po natin ng 5 ml more. So 35 ml po siya. So ang gagawin natin, ihalo muna natin siya dito sa tubig dito sa balde upang higit na maimix natin maigi yung herbicide, ano? And then maglalagay din tayo ng 2,4-D. Kahit at least po mga kasulibay 10 ml. Ayan. Ihalo din po natin siya dito. Ayan. Para diretso yung pagmimix natin. So tapos na po natin siyang ihalo. So isasalin na po natin siya sa ating sprayer. So ganun po ang ginagawa natin para halong-halo talaga yung gamot o herbicide na gagamitin natin rather. At ganun din po sa tuwing pag-apply ng mga insecticide o anuman pesticide o anuman klase fungicide ay hahaluin po muna natin na maigi bago ilagay natin sa sprayer upang higit na epektibo siya o wala pong hindi matabang o basta pantay po yung ma-spray natin sa ating palayan. So ayan, mag-spray na po tayo. Dadagdagan lang po natin ng tubig to hanggang sa makumpleto na 16 liters siya, and then mag-spray na po tayo sa ating palayan. Ha? Balik. Balik. Ha? Ano?
Well, ayun po mga sulibay, tapos na po natin i-apply yung Post Herb herbicide. Yung nasa likuran natin ay basyo na lamang, no? At itinatabi natin po yan at upang hindi po nagkalat yung mga pinanggalingan po ng mga insecticide, pesticide at kung ano-ano mga pinanggalingan ng chemical na ini-spray natin sa ating mga palayan, ano? Maging sa basta po ito ay hazard po ito sa kalusugan ng tao. Hindi lang po, pati sa hayop. At hazard po siya, kailangan itabi natin sa tamang lalagyan. So anyway, natapos na nating nailagay yon, na-apply kanina at successful naman po na na-spray natin, na-spray na natin lahat yung dapat na ma-sprayhan doon sa bahagi ng bukid, no? At ngayon ito, nung bumili po ako ng Post Herb mga kasulibay, doon po sa binilhan ko ay meron pong giveaway na t-shirt. Oh, ayan, RICE HERBICIDE POSTHERB. Ayan, 10% SC. Ayan. So magagamit po natin itong damit na ito kapag tayo ay lumulusong o pumupunta sa bukid at protection natin ito sa matinding init ng panahon. Ganun din po, dapat mahabang damit ang ating suot kapag nag-a-apply tayo ng mga herbicide o mga chemical na hazard po sa ating kalusugan. At the same time, gumamit po tayo ng mask. So ayun po mga sulibay, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik sa Edgar Mirador Channel at hindi kayo nagsasawa at patuloy na lumalago ang ating channel. Ganon din naman sa mga bago pa lamang na napapadaan dito sa aking channel ay inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at siyempre huwag pong kalimutan na pindutin ang notification bell upang maging updated naman kayo sa bawat video na aking i-upload. So, pwede niyo pong balikan ang bawat video na i-upload ng inyong lingkod. Marami pong bagay doon, maraming mapupulot nyo na tip sa farming. So muli, maraming salamat mga sulibay. At pagkaraan po ng mga 5 araw hanggang isang linggo ay update ko po yung inisprayhan natin na palayan natin. Kung naging successful nga po ba talaga ang pag-spray natin o epektibo nga ba talaga itong Post Herb herbicide doon sa mga pinupuksa nating damo. Kaya po, maraming salamat. God bless and mabuhay.
Ano na? Ah, akala ko sasabihin si Melody.